Ano niluluto mo dyan?
Oo, ulam tanghalian. Pagtiyagaan na lang natin to. Yan.
Oh, wow.
Pinadapa.
Pinatuwad mo sana ah.
Hindi ayaw niya. Ito yung tradisyon na pagluluto namin sa mga Bisaya. Tinibuok. Buo lang siya. Minana ko pa to sa lolo ko. Kuha muna tayo ng pampalasa natin. Yan guys, nakuha natin. Yung okra oh. Umpisa na, may bunga na rin. Mm, yan. Pag di pa nagkalasa yan, ewan ko na lang. Ito. Kasi ito, ano to? Yan. Okay na yan.
Pati, pakita mo.
Yan.
Turmeric yan.
Turmeric o dulaw. Lambot na yan guys. Lagyan natin itong pampalasa.
Wala tayong dalang bagoong, no? Ilang taon ka na, tatay?
twenty-five.
Kalami.
Kalamian nga edad.
Kalamian ang aming sudan. With sound ah!
Tsa-tsa-tsa. Mapapachatsa ka talaga sa sarap. Lambot na oh. Ay! Nag-ano na yung buto niya. Mm. Kumbaga tututuri na lang natin yung sabaw nila.
Yo, thank you ulit sa blessing ito. Kain tayo. Maraan. Mm.
Sabi ni Kukok, nasasarapan ka ba?
So yummy, kukok. <clears throat> Mm.